Halata na may gustong ilabas si Alden Richards sa relasyon niya kay Maine Mendoza. Naintindihan nga ng mga AlDub Nation ang gustong ipahiwatig ni Alden Richards bago siya magpakuha sa Korea. Halatang halata kasi si Alden Richards na may mensahe na gustong iparating sa buong AlDub Nation at lalong-lalo na sa mga nambabash sa kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza. Ito ay ang pagpapicture niya sa isang parte ng Korea na merong mga lovers lock. Katulad kasi ito sa ginawa nila sa Verona sa Italy. Ito pa ang isang katibayan na ito ay nangyari bago ka sila umalis sa kanilang forty-two second anniversary sa Kalye Serye. Niregaluhan ni Alden ng love lock si Maine at ibinilin niya na dalhin ito sa Italy. May gagawin daw sila sa love lock. At ito na nga ang katibayan na hindi pinaalam ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang ito. Pagpapatuloy pa ng nag-interview sa kanila, ewan lang daw niya kung personal ito para sa kanilang dalawa. Alam naman kasi natin na mahilig magtago si Alden Richards at Maine Mendoza ng mga tunay na nararamdaman nila dati pa sa panahon ng kalye serye at sila lamang dalawa ang nakakaalam dito. Kahit pa mismong buong AlDub Nation ay hindi ito alam. Ginagawa na rin ito nila Maine Mendoza sa pamamagitan ng mga sulat na pribado na si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang nakakaalam. Kaya sa mga bashers dyan, talagang alam na wala kayong alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!